four hundred migo. So maayong gabi sa tanan mga ka-people, live ta karon. Live jud ni kay gimingaw kog live guys. Live ta karon dire sa Canubay din nakita nako ang mga ka-people nga daghang ka-people dire nga naghulat. Naghulat sa Lumiagan. Kay mudunggo na karon ang mga baruto. So feel free to shout out ya. Shout out to Frankenstein, tagpila ang kilo? Mangutana ta. Tagpila kilo, mother?
four hundred.
four hundred pesos. So sa ato ang nasaksihan karon no, daghan kayong mga ka-people na adiri ga standby. Isa na mi kay gapahangin pud mi kay bugnaw ang hangin dire. So mother, wala wa pa ka na ni hapon ba?
Ay, nani hapon na.
Na ni hapon na.
Mamaligyan.
So unsay magipaabot?
Akong bana na.
Ay inyo ang mga bana mo oy mga nagat, mo oy manguha sa mga lumiagan. Happy happy birthday sa tanang ga birthday og sa tanang mga
Ay, Lord Jesus.
Ala, mura lagi siya ano sa to na eh.
Ay, na lumiyagan ay.
Murag nimpisik ang yaang kuan. Unsay mamaak? Mamaak pa siya? Kutanawa daw ko ana. So nanagbo ta karon mga viewers. Live tagbo, shout out to Axel Rose Litimas. Live tagbo gini. Shout out sa tanan niya. Mura pa siya kuan no, wala na siya gibuga nga sana no. Nalagsikan gugo. Pila kilo? four hundred no. So hinay-hinay nagdunggo ang mga baruto, mga ka-people. Atong nasaksihan diri karon ang mga tawo. Damay mga tao ato. Shout out to Ate Sheila Katani. Shout out to Dave Labang, akong classmate. Raw, kung mutuo mo nga naay lumiagan na. So live tagbo gini. Clean sa Gindang. four hundred.
three fifty na.
Out three fifty na day.
Ay, silupin. Hindi ang silupin.
Sa isip malit.
Sa may mo palit. Ay, dapat na pa. Nawag pa.
Ah, nari kontak man. <laughs>
Ay, tanan niyo.
Da pres kuha la galihok pa no. Nahala. Galihok pa siya.
Oh, bantay. Bantay sir kay bugwakan tayo mga tayo.
Lagi nabugwakan lagi ko ganiya. Usa man na siya ma'am, mura man siya manluwa no. <laughs> Mura gyatang gi. Mama ako siya? Na mama ako jud ay. Mm, to na nabugwakan na po ko. <laughs> Saan yung lumayagan ay nabugwakan na punta.
Sobra ka presko kayo ba?
So meaning ani fresh gini fresh gini ka people kay nabugwakan ko nakaligo na pud kog lumayagan. So daghang tao dire guys. Live ta dire karon sa Canubay, Oroquieta City sa Pantalan jud. So modul ko ato ka people kay akong lantawon og unsay naa di ani. Sa puning ila di ani, mutan-aw ta dire. Nakaligo na noon kog kalit. <laughs> Maho tang lumayagan ani. Wah, ito mo tag suga. Mo na amigo? Ah. So nakauli na gid sila, thanks God. Ano gyud nakaligo po kog ata. Shout out to Axel Rose Litimas. Shout out to Alpha Maglinti. Shout out from Muntinlupa, Tita Wing. Shout out mga gwapa. Murag kaila ko ning nakablo. Kay ikaw na kay? Ay dili day. Sorry, sorry. Shout out sa live sa people. Na say kuha niyo di amigo. Ha? <laughs> So live ta karon ka people sa pagpanagbo sa lumayagan. Shout out to Rose Rubiato. Shout out to Queen Alexa Luis. three fifty. So napay maabot karon. People of Oroquieta, Facebook live. Uh, ato sa sang sugaan, uh, makita na tong saka presko ang lumayagan. Kaya grabe. Medyo gamay-gamay ra to. Wala na ko kay gipakita kay dili siya ganan makita. Kamo ang managbuay.
Ang dawatay. Dawatay.
Gikan mo sa dagat or
Gikan suba. Aw.
asa na uban mo ato? Wala mo ni uban? Sana naligo naman mo abi nog mali mag tagbo tag lumayagan. So guys, nagulat pa ko guys sa uban pang managbo. Shout out to Choy Choy Lapor, oy. Konsehal Jen, ah uh, three fifty. So nanagbo mi diri ron. Live gini nga tagbo or makita jud niyo nga daghang lumayagan karon guys. Shout out to Macdo, Tia. Oh. Karon lagi ni Ma'am Charlie Aliman na raw.
Muna mapakag lumayagan. <laughs> Mamaak na siya tino. Napaakan sila ato ba mo tapot pa sila ba mo. Kuan pa sila. Siya gamit nimo nga kamera for live ay kuan cellphone na nin Ma'am Nolje Lopez. Sa mga nangutana diya three hundred fifty pitot. Na ako dire guys kay daghan lumayagan maabot karon. Via people of Oroquieta, mayong gabi sa tanan from Panaon ito to Teresa Adlaon. Shout out Cebu Pacific Ozamiz, huge huge Sanchez. Yes, buhi pa ang miyagan. Shout out to Gio Kailan. Wash out to Walas Lorica, giatngan si Arcamo. Kinsa man na? Nara, kinsa ang kamo ning ni comment ba? Ah, daganas naglantaw sa live karon oy. May pay mo ani mo managbo mo apil palitan nila ni, ninyo ni ilang mga sa ni ilang ang mga ikumpra. Shout out Lipa City, Batangas City, watching Jandel Kim Verto Daso Yabu. Shout out from Office of G S O, naglantaw sila. Na dool lang kanyo sa inyong opisina ali dire kay kalingaw kami dire ko ano. Paabot sa mga lumayagan. Napay mudunggo ron guys. three fifty per kilo. Yes, Ma'am Sabina. Medyo good. Shout out idol from Japan, King Ironworks. From Surigao, Jose Hamarulin. Nasi ma'am oh, nag Nanay mo ba na ma'am?
Wala pa.
Wala pa? Daghan jud nakuha pa siguro ron.
Ah, nagkalingaw parang bira-bira. Ay, tara, kaming mo daraw, daraw, kana mo na ako, oh.
Kalinga pag bira-bira. Ah, kaming na kaming.
Oh, tara nakakuha, no.
From Albay to Asiri, Bulat Agnilas.
Sira, sira, ah, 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 signal, oh. Ah, ah.
Grabe si ma'am oh.
Oh, oh, the best kayo, oh, oh.
Ah, kuyawa ni ma'am oy, layo pa gyud.
Nami signal light.
May bawaan gyud niya nga iyang bana gyud.
Nami signal.
May bala labi si ma'am, may bawaan gyud niya nga iyang bana jud ning gapadong. Unsa may timailhan ma'am?
Sign, signboard, oh.
Ah, murag pakiblat-kiblaton ang kuan.
Ah, sira.
Ang lights, kuyawa ni ma'am oy.
Mo na yung among signal.
So, dire ra gyud ka mag mabalaka ma'am kay naa man mo signal signal light. <laughs> So, naa sila pa signal light. <laughs> Hi, Ma'am Lynn Agura. Shout out ya. Shout out from Bahrain, Stephanie Dano. Hi.
Ay, dagan sa mga friend, ano,
Naabot kay tag U K oh, na nag-comment po, shout out from U K. From Oroquieta ni sir, nami kuan karon. Nami dire sa may pantalan kay nanagbo. Panagbo gini, shout out to Anel Setniof. Hi to Nadia Astilia. Cuadro Alas. Shout out Idol John King Pipino. Shout out three hundred sixteen viewers. Unsa mo diha? Oh, dito tas Picasso. So mo ni ako mga kauban na sa luyo. Ah. Dili ko makita kay nangit-ngit ni. Nami sa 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 ni sa Canubay. So guys, so mga kauban na to. Please like and follow people of Oroquieta. Shout out Elizabeth Salazar Oracion from Lipa City, Batangas. Shout out to Sir Nestor Baluyos from Cebu. To Rosie Nicdao from Saudi. Shout out to Cheryl Aspiras. Shout out to K K. So, paabot sa tao. Asa naman tong ubang lumiyaga? Nawa na? Tuwa na sila, nang layas na sila.
Play na sila sa ilaam.
Shout out kang Fritzy Phoebe Grabino Agob sa Purok singko. Kumusta inyo ang experience atong last ma'am? Ah, isang gabi, daghan po lumiyagan ato bisag ulan.
Ah, napoy daghan-daghan jud po. Daghan-daghan jud migwa.
Daghan gyud po mo kuha.
fifty ang kilo.
Ah, so ang inyong presyo ma'am nagdepende sa kadaghanon.
Oh, depende sa kadaghanon sa guha sa
Kung daghan kay dawi,
oh, barato.
barato, bunda.
Turig presyo basta nay dala ko.
Hmm. Basangin og balod.
Di man mo may makabawi og kuan gasolina mo baba may kilo, isang kilo.
Ah, ano mo nang. So sa mga nutana diha, three hundred fifty per kilo. Shout out kang Frezi, Feb Gavino, Ago, Purok singko, Canubay, Rizal Leonardo. Shout out Sir Tabid. From Quezon City, Marlo Mutia Dimalig, Ken Nexi, shout out kuan ang baye nga si my friend. Kisa may my friend ani.
My friend, yes, I am. I am here.
Ah, ikaw di ay ma'am. Daghanan na mag-fans ma'am eh.
Customer, my friend, yan tawag mga customer na og lumayagan.
So my friend. Ah, mo din yung customer di ay.
Customer in Bellaflor.
Ah, mo ba? So murag padong na sila mo dunggo ma'am, o balik na sila.
Balik na po to, napoy ka kaming diri.
Glensky, you know, shout out Adorio family sa Talairon. Na. Kamo ka, kamo na naghulat po din sila. Ay inyo ay baligya ninyo or para kaon ra? Para kaon din napay baligya wala. Ah.
Ah, so napoy para ibaligya. So unsaon man ninyo ni pagluto? Unsaon ninyo? Unsay recipe nimo? Unsay recipe? Kilawin. Isugba di ay. <laughs> Or familiar ka ng pakuratan?
Ah, wala kilawin.
Mo di, di lahi parang na pakuratan siya ba kanang murag tinula bitaw na siya nga dili nang bo. <laughs> Di anong kuan may pabukalan din ilunod kwaon na yon. Ano ba? <laughs> Wala pawan. So guys, nagpaabot mi dire guys kay kaniya ma pahangin-hangin na niya sa akong mama, standby dire ato silang i-feature pod nung gabi una aron daghan pang mamalit og lumayagan. So shout out sa mga namaligyag lumayagan diya sa gawas sa merkado, nagpasalamat sila gahapon. Kaya na sold out sila human nga gi-live nato atong isang adlaw. Nagpasalamat sila sa people of Oroquieta. Salamat po ko nila kay ila kong gitawag, gi-invite ko nila paadto didto para mag-live. So karon na na po ko diri. So nana po modunggo guys, mutanaw ko unsaon na unsaon di ay tanaw na to unsaon nila kanang pagpanagbo. three fifty sa tanang mga nangutana diha. Oh, shout out sa Ate Petra ug Ate Karen from Pitpit Kalipusan. Watching me di Cebu, shout out ko sa ako asawa Cheryl Kirante ug sa akong mama. Sige, mutan-aw ta guys, mutan-aw ta giunsa nila. Paano ginagawa ang pagpanagbo? So stay put lang mo diha sa mga naka-live. Ah, naay tig tiglangoy. Ah, dagan. Handos, handos, sige, handos. Ah, mobalik pa sila. Handos, handos, handos. So palit mo ni nila ka people, mag-display man sila sa kalsada unya. Sugaan sa nato sila para mahadyag. Ah, ganyan. Ah, naglangoy-langoy, lamia pa.
Tay, daghan na kayo.
Be, naglangoy-langoy pa siya. Sige, so
Wawawin ang lahat kasi wala na papunta.
lutuon pag gina nimo sir ba karon. Or kilaw sir, lami ang kinilaw sir. Kilaw na pa. So ganun pala ang pagpanagbo guys. So panagbo pa jud tani. Shout out kang Loloy Walas. Palit ko na karong Sabado. Oy, kinsa na ninyo? Muna ninyong tinagbuan. Alutuon na nimo ron.
Dili baligyan na mo kay pangbalot.
<laughs> Pila pod? Pila may baligya nimo na? Piso isa.
Oo, oo. Kana,
<laughs>
kana bumibili na magkadato man daw na.
Uh, nato.
Tara, ah, lami, oh, presko kayo. Ah, kana ay kan pagis dagat.
Tarong gingnang.
So, muli na po kong taod guys. Nagbo sa sa mga moapas ali man dire. Pese maghuyop ali re apas. Ara mi dire. Dire palit sa mo. Shout out to Ricky Jonas. Shout out to Ate Priscilla Limosnero from Pines. Shout out to Jelly Glenn Tubat. Nana po yung mudunggo. Hello. Maika Kabanlit, shout out. Shout out to Sis Nejen. Shout out Pamilya Barite Kanubay from Japan. Seth Ayan Rumalay, shout out. three fifty sa nangutana. Relax mo guys. Ah, sila di tigtagbo di ay. So inani ang pamagi. Shout out to Lucina Humawid. Shout out to Ging Tuan Miko from Bohol. Ah. So ako experience nun guys, kung bago pa lagi ko ang lumayagan guys, kay bugaan kanyag ata. Nabugaan ko guys. Murag gibunyagan <laughs> ko gabi una. Dayon sa tawag ni. Mum, pilit siya, maak pa siya. Shout out to Jason Lumasag. Shout out Idol sa bu-, bung, sa Bungabong Tangub City. Felgen, Felbenjan. Shout out from Saudi. Rose Centino. Ha? Samad ka? Yay. Kaya na. Kaya na, nakalumyagan bitaw ka. three fifty, Mon Herman. Inday Quads Panaon. Watch out. Shout out. So, another tagbo na bod. Nani din ang ilang ginabuhat guys. Kada hapon, mugikan sila sa Oroquieta nga pantalan. Padong na din gabi eh. Aya na silang balik karon kana hapit ng mga eight. Ana, din na po'y uban nga sayo alas tres, kwatro lakaw na sila. Hmm. So kita na to diri no mga ka-people nga kasagara sa mga na-, naa diri kay ang kanang tigbaligya jud mismo sa kani mga kadalanan nato sa Canubay or sa Loboc.
Hmm, ana, so best experience pod nga makasinati ta sa giunsa nila pagpanguha. Francis Vilbar from Jimenez, shout out. Ursua Canulo family sa Tuburan Aloran, shout out. Wow, wow. So ibaligyan na na ni ma'am karon dito sa kuan, uh, kasada discipline na. Hmm. Dala na sila timbangan. So shout out kay Johnny Sarge no from Maricho Escudero Anino. Shout out from Lipa Batangas to Ray Oracion sa kumama Upper Langkangan, Mama Papa nimo no. Judith Villamin. Oh yes, three fifty sa mga naadire, ah uh, mga ka-people na to ni, nga mga followers po na to. Di na nagbo sila, daghan pong mga nangabot pa karon. So i-follow ninyo migwa People of Oroquieta naa sa Facebook. Salamat. Oh, <laughs> sama. Oh, tuwara ning ambak na. <laughs> So mo na to guys, end na akong live kay manguli na ta. Shout out to Lawrence Lim. Shout out to Jory Untulan, Jors. Live ta karon Jors, nata din na nagbo tag lumayagan Jors. Sa madilim na gabi. Hmm, amo ni ang tagbuanan. Ato adyong gi anhi na jud ang tagbuanan na jud ni mismo. Hmm, ay mga mga pasado po dire Jors. Ana sila po dire Jors. Paabot po ni sila og lumayagan. So, ka-people no, hinay-hinay may og uli. May gabi nyo diha. Shout out na lang to Frances Vibar og sa tanan nga viewers, people of Oroquieta. Ato sa ning hulaton ning mga nangabot pa. Na turaw na. Wow. Mubalik yun naglangoy migo, tarong nga jud na. Guwapa, ibaligya di mo na karon. Asan ninyo ibaligya dito sa Daplin Kasada?
Alay ka, bayot.
Dili lang sa kay naapod may lumayagan pa atong Sabado. Vlog-vlog lang sa tani.
Ay ba, bibi ko lang bibi.
So ta- live tagbo <laughs> tanawa ra ni mga mga bata o pa ni. Sa nangutana no, three hundred fifty pesos. Gali kay dili kayo balod karon. Dili po kay hangin, sakto lang no. It's a perfect uh, kuan jud. Weather. Inana ang sample guys. Ah, una ang sample.
Pila kwatay.
Mm, okay.
Salamat.
Maligya na si ma'am. Good luck. Mahurot ra po na dayon ron kay presko kayo. Ito na, maligya na sa ate. <laughs> Unsa naman na imong gisalod ya? Para tanawa ko ha. Tanaw ko sa imong gisalod. Ah, ana. Ayun na ni siya sudanon. So manlakaw na sila guys kay mamaligya na. So kami po muli na po mi. Location. Dire ni siya sa Canubay, Oroquieta City nga mga kadalanan ibaligya. Og napod sa plaza, display sila niya. So mamalik na sila dagat ka people, balik na punta kay muli na ta. So Sir John John, let me shout out ko ni Mary Abrelada nga hinaut dili siya muli muhila kung makay makasakay na og eroplano from Miriam Carl Neri. Sige na kayo, maligya pa sila, maligya pa mi ka people. <laughs> Once again, this is John John Lim from People of Oroquieta. Padayon nga mag-live. Padayon nga managbo og lumayagan. Oh, rutan yung palita, bantay ta mo ninyo ruton. Anay napay amoa kay atong last day. Kitagaan pa mi atong sa among gi-vlog dito dapit sa merkado nga. Salamat po sila kayo after sa live gidumog sila. Gidugog ug nahurot jud. So good night ka people.